Igwa pa kayo nailing sa taas. Ibabaw. Yung sarong sanga ka naluyos, ta pigatungan sa puon. Ay, sa tungod. Piganap ka ni mami mo.
Ako?
Piganap niya kung nagsisigid sa libod. Sisigid ngaya uto. <laughs> Yan pa na sa taas ka.
Tapos na ako magsigid.
Tapos ka na.
Igwa duman sa baba.
Eh, sa balyo.
Oh. Di, oh. Na lang.
Magayon sakat yan, ta dakulon sanga. Sakaton ko tayo atyan.
Mayo naman na rin, igdi na sa puro ang bunga.
Kaya.
Kadto, dakulon. Nahuri ka man din mag-uli.
Ha?
Kapag igdi mo, dakulon to, itong huri mo, igdi.
Putot pa man kaya to. O, to, igwa igdi kamping sa tungod ko, oh. O di, oh, inog na.
Aray. Naglugad.
Ala, malamokon. Ala. May ano kay may tunok.
Masabit si ano ko.
Oh, to dayo, igo, oh.
Ano ba din?
Sa tungod ko, ini lang.
Wala.
O, ini lang, oh, yan, oh. Oh, sa taas-taas ka yan. O, to the yellow na.
Ah, ni.
Nailing mo? Ay, sa pangguno mo ay. Ikawit yan.
Pang ano ni, pangguno ni sa guyabano.
Kaliputon man. Mayong bunga ang guyabano, adi. O, di ba? Igwa sa taas-taas. O, ni sa tungod ko. Nailing mo? Igdi ini sa tungod ko. Si tinukdo.